Hi guys! For today's vlog nga this morning, ayan, di ba kakagising ko nga lang, kaya nga morning. Papagawa nga namin ng tindahan sa harapan, kaya eto, maaga ako nagpunta dito sa hardware.
Kaya eto, maaga ako nagpunta dito sa hardware para nga naman mauna kami sa pagpila.
Ayan, close pa po si Kuya. At maya-maya nga ay dumating na rin po yung mag-open ng hardware.
Pero salamat naman sa Diyos at wala pa namang pila at kabubukas pa nga lang ni Kuya. Madalas nga kasi guys, kapag ganito marami ng pila or may mga nauna na sa'yo, minsan yung delivery po nila, kung sino po yung nauna, yun po syempre yung uunahin nilang deliveran. Anyway guys, ayan na nga yung listahan ko. Meron akong kopya at inabot ko na nga yun kay Kuya. At ayan na nga, di ba? Pinipresyohan na po siya ni Kuya. Medyo kinakabahan na nga ako dyan kasi syempre, di ba? Alam ko na mamahal ang mga materyales ngayon. Diyos ko, ang mahal-mahal kaya magpagawa. Narinig ko lang naman yun, guys. Pero hindi ko pa na-experience magpagawa ng bahay. Hopefully, malay nyo naman. At ayan, inabot na nga ni Kuya. Inabot nga ng 3,140. Di ba? Medyo mahal. At ayan na nga, di ba? Ayan na sila Kuya. Sila Kuya Edgar, yung kasama niya pong si Kuya JR, sila po yung gagawa ng tindahan. At ayan, tinatanggal na po nila unti-unti yung mga kalat sa harapan para po makapag-umpisa na sila kung ano po yung mga dapat nilang gawin. Ayan nga pala si Kuya Edgar, kapitbahay lang po namin siya dito sa harapan namin. Hi, Kuya Edgar! At ayan, dumating na nga po, diba? Agad ang delivery namin, guys. Kasi nga ako yung unang-una customer ni Kuya sa kanilang hardware. Pagkatapos nga ng ulan, ayan, napakainit at medyo naawa nga rin ako kay Kuya. Kasi syempre, diba, nagtatrabaho po sila sa kainitan ng araw pero wala naman po tayong magagawa. Ganun talaga ang mga Pilipino. Okay lang yon. Fast forward na nga po tayo, natapos na po yung unang araw nila Kuya at ayan, di ba, inabot na sila ng gabi dahil nga pakyawan naman po yung gawa nila sa amin. So baka mga 2 to 3 days lang po, tapos na po siguro yung tindahan at saka yung pinakaloob ng lababo. At ayan, nagliligpit na po unti-unti sila Kuya para din po makapagpahinga at makauwi na rin sila guys. At kahit naman ako guys, pagod na rin ako. Syempre, di ba, kahit papano, binabantayan ko rin sila Kuya kasi meron din po silang mga kailangan at ako lang din yung bibili kasi wala naman po yung asawa ko. At that's all for today guys. See you tomorrow. Bye-bye!